Ito na po guys, ang recipe for dinner, ang ating pinakbet. Ayan, may bawang sibuyas, uh, talong, uh, ampalaya, okra, kalabasa, uh, ano ba to? Batong. At saka si, ano to, yung, ito, sayote at ating pork.
Sayote.
At ayan na po ang ating
Lamas, sibuyas, auyap.
uyap. <laughs> Ayan po, at uh, tayo na po ay magluluto.
Lamok din siya.
Ayan, nag-red na ang ating bawang at sibuyas. Ilagay na natin ang ating pork. Ayan. Antayin na lang natin mag-brown uh, na yung karne natin at ilagay na natin ang ating mga vegetable. Ayan, nag-brown na po ang ating karneng baboy. Ilagay, lagyan natin ng soy sauce.
No.
Ayan. Hmm.
Sabay.
Ano minsan natin, uh, antayin muna natin maglambot uh, yung karneng baboy natin. Ayan, ilagay na natin ang ating uh, kalabasa. Pumpkin. Okay, kasi yun ang matigas, anuhin natin yun. And then, antayin natin maya-maya na mga sikas. Isunod na natin ang ating sitaw. Ayan. Mikas-mikas muna. Ayan guys, nalagay na yung sitaw at isunod natin yung sayote. Ayan.
Ito na ba?
At ayun mo, ilagay na natin ang talong or eggplant. Kumpleto to sa Rekado, kaya masarap po ang aming lutong pinakbet. Time check is six oh five na po ng gabi. Ayan, at uh, isunod natin iluto, uh, iluto, ilunod yung uh, okra saka ampalaya.
Sabay. Sabay.
Hmm. Ah, isunod na natin guys kasi pareho lang naman yan ano. Naman kasi yan matigas.
Sorry.
Ayan. At ang last na ilagay natin dito is yung alamang. Kaya sabi ko, uyap, yun pala, naalala ko alamang.
Mm-mm.
Daghan man po dahil, no? Ang dami din pala.
Hmm. Ay, daghan man. Kompleto man iyang gulay.
Hmm. Hmm.
Ito talaga ang pinakbet, isa rin to sa masarap na recipe dito sa Pinas. Basta masarap din ang magluto. Saka masarap pag ano yung hindi masabaw. Ito guys, ilagay na natin ang ating alamang. Mas masarap ang alamang kaysa ano, bagoong. Fresh na fresh. Ayan, sarap yan.
Marami na.
Buti may nabili kami kaninang alamang sa merkado. Ito ang namiss kong isa sa uh, panghalo sa pinakbet. Perfect ang ating pinakbet kasi may alamang. Haluan natin ng konting bagoong. Bagoong na spicy. Mas lalong sasarap po yan guys.
Pwede ba?
Oh. Ito na po guys, uh, luto na po ang ating recipe na pinakbet for dinner. Ayan po, masarap po yan. Natikman na po namin ang lasa. Napakasarap. Ayan po, walang sabaw. Mas gusto ko sa pinakbet ang walang sabaw. Ayan o. Tama lang po yung ano niya, lambot niya. Ayan. At maraming salamat po sa panonood.
Thanks for watching, everyone!